Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.
Magandang araw mga kalapatids, mga ka-Advanced Hobbyist. So welcome sa Pigeon Talk one on one with Boss Jaime Lim, our special guest. Walang iba kundi ang pambansang probiotic ng Pilipinas, Ariel Tolome Sikat Salazar. Welcome, welcome sa Pigeon Talk one oh one.
Welcome, welcome, Ariel. Yeah.
So ayun, boss, ang guest natin ngayon si Ariel ngayon.
Okay.
So alam po natin, link po sa kaalaman po ng iba, si Boss Jaime Lim ay isa sa mga user ng Ariel Tolome Probiotic and all-in-one, tama po ba?
Yeah, thank you naman sa mga uh, pinadala mo rito, mga ginagamit ni Miguel. Uh, napakahusay yung kwan niya, probiotic, tsaka four in one niya. Uh, that's one reason nagcha-champion kami, na nanalo kami dahil sa probiotic niya.
Yan. Sa isang patunay po na si Boss Jaime Lim ay gumagamit at user ng Tolome Probiotic. Yan. So, kamusta naman ang karera mo, uh, bro, Tolome?
Actually, nag-stop ako ng kulang sa dalawang taon. Pagawa akong bahay.
Mm-mm.
Tapos, last year, bumalik ako. Naglaro ako sa ano, uh, Champion Fanciers League ng Pampanga. Hindi ka pwedeng sumali kung hindi ka champion. Regional race.
Yes, oo.
So,
Parang Battle of the Champion siya.
oh, parang Battle of the Champion. Yung, akala ko mananalo na eh.
Mm.
Pero yung ano, yung premyo, one to twenty, pang eighteen ako.
Pang eighteen overall. Wow, galing.
Yung ibon ko, hindi lang umuwi ng ano, ng Maasim.
Maasim Leyte.
Maasim.
So hindi ko get paano yung battle ni champion, champion lang pwede sumali.
Oh.
So nag-champion ka before, kaya ka pwede sumali.
Opo.
Pag hindi ka nag-champion pa, hindi ka pwede.
Nag-champion po ako ng Opo.
So puro matitindi.
Opo. Mga kalaban po sila, Congress, ah, sila, mga idol sa Pampanga.
Mm-mm.
Uh,
Ilang set yun? At ilan lang pwede niyong pwede ilipad?
Bali, ah, uh, per of thirty rings.
thirty rings.
Mga pare-pares lang ako.
So, uh, ayun ang qualification.
Ah.
Kailangan nag-first overall champion ka bago ako makasali sa Battle of the Champion.
Ah.
So, ilang kayo naglaban-laban sa Battle of the Champion?
Nasa one hundred six siya.
ang dami rin, no?
Oh, so ibig sabihin, ang dami walang naging champion na sa Pampanga Tarlac. Anong area yan? Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija.
Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija.
So, basta nag-champion ka sa mga clubs, sa clubs na nilalaroan nila.
one, two, three. Oo. Oh, basta one, two, three.
Ah, okay.
one, two, three yung criteria.
Hmm.
So, uh, dapat sa club nila.
Opo, sa
Ah, okay. So, doon ka naglalaro dati.
hanggang ngayon po, yun ang lalaro.
Ah. Okay, good.
Ano-ano mga clubs yung mga nilalaro mo ngayon sa Tarlac?
Ngayon, yung lalaro ko sa una.
Ano-anong clubs?
Yun lang, uh, Champion Fanciers League. Dati, mara, dati ano, uh, C, uh, C T P R, T U P F, P C R.
Hmm.
Sinuswerte naman.
So, ngayon isa na lang.
Oo.
Oo. Ano.
Uh, anong mga, uh, ilang breeder mo?
Dati po marami, ngayon nasa thirty percent na lang po yata.
Pwede na.
Yung pili na lang talaga yung tinira. Yung nanguhula lang yung anak na yun. <laughs> Sayang yung patoka.
Mm-hmm. Pero bukod boss sa Kalapati, marami din siyang kambing, ha?
Oh.
Oo.
Oo, ano.
Anong kwan, bloodline? An anong
Bali, ano na po, three-way cross na. Na Boang ang tawag ko, Native Boer Anglo.
uh, Boer, Anglo?
Anglo.
Oh. Ngayon, yung mga inahin ko, may mga F-series nung Boer at saka Anglo. Ngayon, pinalitan ko yung Anglo ko na lalaki, pinalitan ko Boer para maging balance yung ano.
Hmm.
Kasi ang kwan, Anglo is for milk eh.
Opo.
Tapos ang Boer is for meat.
For, opo.
Ang ginagawa ko, yung Boer with native.
Opo. Ah, ganun po.
Para mas malaki, mas, mas masarap ang meat niya eh.
Opo. Tapos mas matibay na sila sa sakit.
Yeah, sa weather natin.
Hindi kagaya pag pure, mahirap.
Mahirap. Kadalasan namamatay.
Sipon, pagkataon.
Ah, mas
Boer, alan, al, ano ang male mo? Yung Boer o yung native?
Yung lalaki po.
Ang Boer.
Opo. Tapos meron akong mga babae na lima yata, mga F-series ng Boer. F two, F three.
Ah, kasi pag native lang, medyo mahirapan yung mga anak eh.
Ah. Ah, makuku- hindi po mailalabas, mamamatay pati yung hindi po mailalabas.
Hindi mailalabas eh. Yeah.
Ayun. So, balik tayo sa pag-iibon mo. So far, dun sa mga performance mo, naglilipad ka ba dito sa sa Manila? Nagpapalipad ka ba or ano?
Minsan lang, twenty twenty-one yata, kay Ninong Nelson.
Saan?
Nelson Chua? Ah, Nelson Dasilio.
Ninong Nelson da Silva.
Ah, okay.
Pinilit lang ako, sabi ko hindi ko kaya. Sabi niya, para masubukan natin. Lima, ang umabot sa dulo, dalawa. Eh, pahirapan yung race nun. Ang race ng P H A, Monday.
So, pinalipad mo sa kanya, sa
Oo.
Oh, na, oh, nakatop lang ng ano, five minutes sa Santa Ana.
loob niya. Okay. Sayang.
Ay, sayang. <laughs> Pero so far, yung mga achievements mo from the past, so since na nag-first overall champion ka, ano yung mga bloodlines na hawak mo naman?
Sayang. Actually, tinatawag kong chapsoy eh.
Chop Suey, oh.
Kasi bumili ako sa kumpare ko noon. Na, hindi ko pa siya kumpare. Ang nilagay lang niya, Ed, Ed Noble, Cross Reyso.
Ah, so mga pinanggalingan.
Tapos, oh, sabi ko, ta nung matuto na ako, sabi ko, hindi, tao to, hindi naman bloodline. So, tinawag kong chapsoy.
Yes.
Tapos, ngayon, papasalamat ako kay sir. Personal. May nabili akong dalawang, ano, na Philippines. Kinakross ko dun sa chapsoy ko. Yung dalawang Tacloban ko, yun po yung magulang, sir.
Mas maganda, hindi masyado maraming process eh.
Opo.
Pero sir, famous na ba bloodline yun yung Philippines, sir, no?
Yeah.
Ever since.
Uh, maraming na-produce sila na magagaling. Ang problem ko sa Philippines, nung in-import ko, medyo maraming dyan malalaki. And sa akin, I really, I hate big birds. Ayaw ko ng malalaki. It took me time to develop na maging medium bird sila.
Mm, okay. Pero yung mga medium birds, sir, yung mga Philippines, basta pagka may crosses, ang gagaling.
Ngayon, maliliit na, maliliit na po yung sa akin ngayon. Yung dalawang magkapatid na producer, na anak ng original galing sa inyo, nilakbreed ko.
Malalaki.
Eh, yung lumabas, ano na, medium.
Sa akin, sir, yung golden pair ko po, yun po yung birthday gift niyo po sa akin, na na-cross ko po ng Philippine Johnston.
Anong bloodline? Okay.
Tapos kinross ko po ng Beckert ni Sir Ben Gillette, galing kay Sir Ed, uh, Edgardo San Diego.
Okay. Okay. Okay.
Nag-click. So, nag-produce po ako ng eight na inakay. Anim po nun, winners.
Magaling, magaling pag six.
Magaling po. And then sabi sa akin ni Maestro Ninong Tommy De Vera, wag mo nang paghiwalayin yan <laughs> kasi nga, a producer eh.
Oh, ganun din ginagawa ko.
And then hanggang ngayon po, yung mga, pati mga apo-apo, kumikilos.
So, nagla-line breeding ka from your option.
Yes po, opo. That po yung mismo yung anak po ng Golden Pair ko na galing po sa inyo. Ano po yun, ah, cut i-cross ko siya sa mga Vicente online ko. Nagkiklik. Kumikilos po siya talaga.
Ngayon, yung bloodline nun, yung bali, apo na po ng, apo na sa tuhod ng original na galing sa inyo ngayon.
Kasi na-fix na yung gene.
Doon sa bata sa amin, four o'clock sa B B C, ilang nine thousand birds yata, pang forty-eight. So, kinuha ko yung ibon, hiniram ko. Sabi ko, ibabalik ko sa mga, sa lolo.
Sa magulang, sa lolo.
Buti pinahiram ng bata.
Kasi mga ibon ko, very strict culling ko, merciless culling. Pag di nag-perform ng three season, out ka, out ka. Kung, I mean, kung di nag-produce, uh, mga breeder na hindi makapag-produce ng tatlong season, out.
Mm.
So talagang pili-pili, salang-sala.
Mm.
And uh, isang bloodline na pinasok ko, pag di gumawa yung mga offspring, the whole bloodline out.
Mm.
So lahat ng ibon na may bloodline na alis.
Mm.
And I keep on importing every year, hoping na to improve and improve.
Yes, oh.
May,
Pero yun sa'yo, may golden pair ka rin eh. Alam ko meron ka mga golden pair.
meron.
So, ano yung criteria mo for choosing yung golden pair mo? Ano yung mga characteristic ng mga breeders mo na yun?
Actually, ano eh, yung pa, sa akin, yung tinatawag ko man, parang, pag nakita ko lang, hindi ako ano doon sa hipo, hipo. Parang instinct. Parang love at first sight.
Pero nag-check ka ng eye sign before ka mag ano?
Hindi. Pag nanalo, doon nagaganda yung mata niyan.
<laughs> Oh, yeah.
Ah, okay.
Mm. Tapos ano yung instinct mo, no, sa pagpili mo?
Basta winning line, tapos kahit, kahit pangit yung katawan, hindi yan maglat.
Mm.
Actually, yung isang producer na galing kay Sir, yung katawan parang ano talaga, bangka, payat talaga, hindi mo mata.
Bangka. Parang ganun.
Pero yung mga anak, talaga, bilog.
<laughs> Oo.
Ikaw, tumitingin ka ng eyesight.
Yes po.
Aha.
Ah, basta po pag nag-prepare po ako ng ano, kasi po, since tested ko po sa loft ko, basta ang pinipare ko, magkaibang mata. And then kapag nag-produce sila ng pearl eye o kaya white eye, lalo pag smash, nanggagaling po. Pagka yung mga yellow eye, red eye, magagaling po siya sa mga tirikang araw. Mga fair weather ang tuturing. Kasi po yung, yung bigay niyo po sa akin, yellow eye, yung Benjelit po na Becker, which is magkaibang mata.
Isang bull eye, isang pearl eye.
Oh, yung mga Philippines yellow ang
Oo.
At ay,
mata.
Opo.
at ay ang tawag nun.
Opo. So, ayun po yung ano ko. So, talaga nagpo-produce kahit din sa mga anak. Kaya po, um, every year na nanalo po ako sa O L R. Kasi po ngayon, di po ako naglalaro sa mga clubs dahil nga po sobrang busy po natin yung ano. So, wala po akong time para maglipat sa mga clubs. Kaya puro O L R po ako ngayon.
So mga uh, coordinator ka, mga uh, O L R, andun sumasali ka rito.
Yes po, po. Kumbaga, ayun po yung benefits ko as coordinator.
About the ad-eye, nang ko lang narinig na ad-eye, different color.
Yes, different po, opo. Ah, ayun po, Ruby.
Ay, anong kulay?
Bull eye po, yung para siyang itim na ano.
Yan.
And then sa kabila po, pearl eye.
Ah. Aha.
Opo. Kaya sabi ko, okay yung ano, yung mixing ko, opo.
Bihira yun. Yeah.
Kaya nga po sabi sa akin ni Maestro Tommy De Vera, wag ko na ito paghiwalayin kasi nagpo-produce na nagpo-produce. Eh ngayon, ayaw na magsimilya. <laughs> Matanda na.
Hindi, sa anak na lang eh, yung mga winner.
Apo, yung mga anak-anak na lang po.
I'll teach you how. Yeah.
Yes po. Kumbaga yung winners po ng nanalo ko sa R M C, magkakapatid po, nanalo sa R M C O L R, R V A O L R, Non-Chok Thailand, saka dalawang A P R, saka sa F P R.
Ilan yung ilan.
Yun, puro winners po. Isa lang po nag-fly away. Tapos isa lang po na disgrasya. Yung, yung magkakapatid po na apat na clutch ko na sunod-sunod, puro winners.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.